Sa likod ng park. Doon sa malapit sa coffee shop. Ha? Sige, see you. Doon tayo.
Sa likod pala ng park, malapit sa coffee shop ah. Kailangan malaman to ni Kuya. Hindi mo na talaga nirespeto si Lola. Tulong kita. Kuya! Kuya! Kuya, alam mo ba si Lolo? May babae. Rinig na rinig ko kanina, naka-speakerphone pa.
Alam mo, may surprise ako sa'yo. At sure na sure ako magugustuhan mo to talaga.
Sigurado ka. Sigurado ka masusurpresa ako. At sigurado ka, sasaya ako.
Oo naman, sobra-sobrang saya pa. Matatanggal yung pagod mo.
Ay, sige, ako alam mo sa totoo lang, excited na akong makita kita. Kaya ano, nag-aalala ako, baka mapagod lang ako pag nagpunta ako dyan, di pala totoo sasaya ako.
Promise, sasaya ka.
Sigurado ka ha, hindi mo ako papagurin ha. Sulit pag nagkita tayo ha.
Oo, sulit na sulit.
Ayos, sige. Mag-ayos na ako. Sabihin mo sa akin kung kailan tayo magkikita ha. Sige, sigurado ka dyan ha. Sige, bye!
Naku, si Lolo, may babae. Kuya! Kuya! Kuya, alam mo ba si Lolo? May babae. Rinig na rinig ko kanina, naka-speakerphone pa.
Sigurado ka?
Oo.
Ikakamatay na ni Lola. Grabe naman si Lolo. Walang diyan kaagad.
Kaya nga, eh, grabe yan. Kuya, kailangan natin malaman kung sino yung babae niya.
Ano mo dapat natin gawin niya? Matyagan niya si Lolo.
Kaya nga eh.
Yun, sumagot din. Hello? Hello?
Hello?
Ayan. Paano? Magkikita na ba tayo? May masasuggest ka ba kung saan tayo magandang magkita?
Oo, maganda nga dun sa tayo lang eh.
Tayong dalawa lang? Uy, maganda yan ah. Total yung pag-uusapan natin eh medyo sensitibo. Di ba? Kaya maganda. Doon tayo sa tayong dalawa lang. Saan mo gusto magkita tayo? Yung magbigay ka ng specific na magkikita tayo para hindi tayo maligaw.
Oo, may alam ako. Dun sa likod ng park, wala masyadong tao dun eh. Tsaka, isusure ko talaga na sasaya ka, liligaya ka talaga.
Talaga ha? Sa may likod ng park, doon sa may malapit sa coffee shop?
Oo.
O sige, sige, sige. Sigurado ka ha, paliligayahin mo ako pag nagkita tayo ha. Hindi ako mabibitin.
Oo naman.
Ay, ganun ba? O sige, sige, sige. At pag ano mamaya, PM-PM na lang tayo para sigurado at hindi tayo magkamali ng pagkikita bukas ha.
Sa likod ng park. Doon sa malapit sa coffee shop. Ha? Sige, see you. Dito tayo.
Sa likod pala ng park, malapit sa coffee shop, ha? Kailangan malaman to ni Kuya. Hindi mo na talaga nirespeto si Lola. Kita.
Oh, hi.
Hello po, kamusta na po kayo?
Kumusta ka na?
Ayos lang.
Ito ba yung ano?
Oo, ito na.
Kuya, tignan mo. Ayun yung babae niya, oh.
Tara, puntahan natin.
Tara. Hoy, malandi kang babae ka!
Myla!
Kuya Ian!
Kuya Ian?
Ayos lang.
Oh.
Kuya Ian, Myla?
Oh, pinsan natin yan si Myla. Apo yan ni Lolo siya na kapatid ni Lolo Ivan.
Bakit? Ay, nagkita kami kasi may mana ako dun sa kapatid ko. At ito nga, babalatuhan ko pa kayong dalawang apo ko dito.
Oo, tama siya, kuya. Yung pamana ni Lolo Chad. Meron kayo.
Kasi nabunutan niyo tong pinsan niyo.
Ikaw naman kasi, Eya. Dapat alamin mo muna kung sino. Naku,
O sige, sige.
muntik tuloy kita sa masampal.
O sige, sige, sige na. Magkape tayo sa Friendship Cafe. Malapit lang dito yan, ha?
Sorry, ah.
Sige po.
Halika na.
Tara na.
Kape tayo.
Tayo mag-usap tayo mamaya sa bahay, ah.
Sorry na nga.
Ikaw mag-hello, Ian.
Ah, akala ko mag-hello ka.
<laughs> Ikaw mauna na. Hindi, ikaw mauna. Oo. Okay.
Akala ko mag-hello ka pa eh.
Hindi, ikaw una eh. <laughs>
Kuya! Kuya! Kuya, alam mo ba si Lolo? May babae. Rinig na rinig ko kanina, naka-speakerphone pa.
Sigurado ka?
Oo.
Kakamatay lang ni Lolo. Ay, hindi kakamatay ni Lolo. Multo na pala ni Lolo. Lola pala, Lola. Lola.
Hoy, babae ka! Malandi ka!
Pangit ng takbo, no?
<laughs> Tapos yung balutan na eh, ulitin pa ulit. <laughs>
Hindi, takbo na lang. Takbo. Uy, mga...
Bakit gano'n? Hoy, malandi kang babae ka!
Myla.
Kuya Ian! Kamusta?
Kuya Ian?
Ayos lang.
Oh. Kuya Ian? Myla?
Oh, pinsan natin yan si Myla. Apo yan ni Lolo siya na kapatid ni Lola na po kiniina. <laughs> Ano, si
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Birain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa TBON Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng TBON Manila, and don't forget na mag-follow po sa Facebook page at sa TikTok page ng TBON Manila. Maraming salamat po! Dahil sa TBON Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.